bakit ba pinofocus nyo sa kanila kung may guilt siya ng krimen? Hindi po trabaho ng legislature yon Abuso yon Kaya nga, sinasabi, ay, kung gagawin yung parang investigasyon, may tatayo ako rito. Di ba sabi ni, hmm. ano, ni Pagulong Duterte? Hindi, hmm. hindi. Titindig ako dito. Si Bigyan mo si muna na... Hindi si mo ako, Philippe, pasahin ko. Before I answer you. Si But this particular... I have not read the affidavit so that I would not be in a position to correctly really respond to your question. I am at a loss. Kasi ikaw yung may hawak ng... So you are now trying to investigate me. Parang ang investigador. Yung may hawak ka ng affidavit diyan, executed by another person, and you're trying to confront me with the statements made in that affidavit and you're trying to exact an answer from me. Pagka ganon, maghinto tayo dito. That is not proper. Mr. That Mrs. is not fair. <laughs> Bago sasabihin pa, you answer yes or, yes or no. Yes or no. Babo style. Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator. Mr. Chair, tayo po ay nasa investigasyon kasalukuyan. Yes, yes but you are not an investigator. Why are you asking me to answer Mr. yes po. or, or no? no? Yes, point of She's order. Suspended. Hindi mo pwedeng gawin gawin yon. Legislative investigation. Kaya sabihin, aware si sa Duterte ng gano'n. Eh, syempre, piskal yun eh. Ganun. Abogado yun eh. Paganda, kahabang, masaya, masaya. Oh, masaya. Alam ko pinaglaruan lang sila ni uh, Pangulong Duterte. Natatawa ako eh. Uh, ah, talagang pinakita nila. Hmm. na sila ay walang alam. Oh, oh. Hmm. Ha, ganun, ganun. Hindi natatawa ko. Bakit nila iniimbestigahan si Pangulong Duterte? Mm. Kung may kasalanan siya sa krimen o hindi? Yeah. Tinatawanan lang sila eh. Ah, 'di ba? Sinabi na ng hukuman paulit-ulit na at hindi yatap pumapasok sa kukote ah, nitong mga ano nasa Quadcom kasi mm -hmm. mahihina ang kukote. Ano, o oh, hindi ko malaman kung mahina ang kukote o ano, o oh, talagang o oh, hindi lang nila, clueless lang sila. <laughs> o talagang ang uh, pakay lang nila ay buwisitin si Duterte. Ha? Hindi, ang masamang eh. pag mm. na high blood yun, baka biglang bumitaw eh Yan nakakatakot eh. Ay hindi naman siguro sila na high blood eh. <laughs> Kasi sinabi na ng Korte Suprema mm. ang uh, legislative hearing ay hindi kukuman. Mm. Oh, hindi ito NBI na iniimbestigahan ng krimen, hindi ito pulis, hindi ito piskalya. Kukuha ka lang ng impormasyon para ikaw ay bakagawa ng batas. Yeah. Yung EJK, ano pa bang kinukuha nilang batas? Eh, di ba gumawa na sila? Okay. Di ba, E eh, yung kabubohang uh, EJK ni Dan Fernand, Dan Fernandez, wow, wow, wow. Ha? Ni uh, Akop, di ba? Ni sino pa ba? Ni Barber. Sir. Nitong si Pag ka magpanggit so. ng pangalan. Alin? <laughs> eh, ito kanila naman talaga yung batas eh. Ba't, di ba kiniklaim nila bakit ko babanggitin. Di ba? Di ba pa sila dala-dala nila yung batas? Oh, oh eh yun. bakit hindi ko babanggitin yung pangalan nila? Mm. -hmm. Proud sila no sa batas nila eh. Hindi nila alam nakakatawa yung batas. Nakinid ba? Hindi niya <laughs> po eh. eh di, di ba diniskas na natin? Opo. Oh, ang pinagbabawal nila ay EJK. Eh, bawal mm -hmm. na naman talaga ang EJK eh. Extrajudicial killing. Mm -hmm. Lahat po ng pag patay na hindi pinag-uutos ng hukuman extrajudicial killing. Ay, ha? Oh. pat wala bang batas na nagbabawal sa pagpatay? Meron. Revised ah. Penal Code. Oh wala bang batas o na nagsasabi na kapag public official ay uh, ang gumawa ay maximum penalty aggravation yan pag public official pag wala bang batas na nagsasabing pag may reward system ay uh, yan ay murder meron na revised penal code aggravated ang homicide to murder kung by in consideration of a price reward or promise reward system so inutil po after to 11 na yata yung kahapon ano? Opo. pang labing isa after so many ah uh, hearings, yun lang ang nagawa nyo? Yung EJK bill nakabubuhan? Ay, sayang ang pera namin sa inyo. Ha? Sayang ang perang ginastos nyo para yung Jollibee. Yung sa amin. Ha? Sayang yung Jollibee nyo. kasi wala po kayo nagagawang batas. Kahapon, o, oh, ah Kala nyo, ginigrill nyo si Pangulong Duterte. Yun bang mga kinukuha nyong impormasyon kay Pangulong Duterte kaya ilangan para gumawa kayo ng batas? Hindi na, bakit? Nasagot na yun, nakuha nyo na kay Garma, yung sinasabi niya reward system. O, nakuha nyo na yung kinukuha nyo kay Grijaldo na ayaw naman bigay ni Grijaldo. At ah, na tingin ko, madedemanda kayo dyan. Ha? Mm. Parang tingin ko lang sa aking bolang kristal. Alam nyo, ang aking bolang kristal ay dalawa. Nakupo. po ah. Dalawang bolang bolang kristal. Pagka gusto kong mangya, malaman kung ano mangyayari sa, ano, yung hinaharap, eh, tumutungo na. oh, ako. Natanong ko, tinitingin ko yung aking bolang kristal na dalawa. Kinakalog-kalog ko. Ma-injan <laughs> <laughs> pa, nakakakakana. Na, Tapos, oh, nakakalog-kalog. Mm, uh. Thankful kami sa inyo kasi mas nauunawaan namin ang paliwanag mo, actually. Ah, uh, ako gusto kong mabalik yung ano yung uh, death penalty. Ako, mm Halimbawa, -hmm. Ngayon, paano nila gagawa ng batasyon? Eh, ewan ko ulit. kung dinidiscuss nila. Anong Di nyo? Kahapon nga, natatawa ako, Tinatanong mm. niya, uh, answer daw, yes or no. Hindi mo pwedeng gawin-gawin yun. Legislative investigation. Kaya sabihin, aware si Duterte ng gano'n. Eh, syempre, fiscal yun eh. Abogado yun eh bakit ba pinofocus nyo sa kanila kung may guilt siya ng krimen? Hindi po trabaho ng legislature yon Abuso yon Kaya nga sinasabi, eh, kung gagawin yung parang investigasyon, to, may tatayo ako rito. Di ba sabi ni, hmm. ano, ni Pangulong Duterte? Bago sasabihin pa, you answer yes or no. Hindi eh, pwedeng i-answer ng yes or no. Sabi nga, alam nyo, eto ah, ah, na lumabas kahapon ang ah, double standard ng, ah, ng Quadcom ang double standard nila sa witnesses. Alam nyo, pwede naman palang tratuhin ng witness na Mag nagpapaliwanag, ha? Nangangatuwiran, hindi kinokontempt, ha? O, pwede naman. Eh, bakit kay Pangulong Duterte ayos naman ang trato nyo? Ba't sa iba? Dahil kaya nyo, dahil hindi dating uh, Pangulo, ha? Mm -hmm. Dahil naalangan kayo. Okay, sasabihin nila, hindi, kasi dating Pangulo yan. Entitled to courtesies. Pero may equal protection clause po tayo sa konstitusyon. Every person similarly situated should be similarly treated. Anong similar situation ni Pangulong Duterte sa ibang mga witnesses? They are all resource persons. Okay. Yeah. So aside from the equal protection clause, meron po specific na nakalagay sa konstitusyon dapat dinatrato with respect ha, at dignity ang resource person in a legislative hearing. Oh, o oh, eto, dati pangulo, di nyo masigawan. O, oh. pero pwede lang si Paduano. O, natatawa nga eh. Hindi, wag daw, uh, dapat daw eh, ano, kalmado. Eh bakit yung si Paduano? High blood. Ha? Eh, high blood lagi. Palagi ko pa nung ano, nung pinanganak to, nan sumisigaw na eh. Kasi buo niya sumisigaw. Palagi ko hanggang mamatay to, si sumisigaw to eh. <laughs> ha? Ha? sa manang loob ito eh. Hindi <laughs> ganoon yung <laughs> may mga sinasabi noon pinaglihi sa sama ng loob. Ito naman si Abante, irrelevant naman, ha. Legislative inquiry magko ka ng Pariseo. Ha? Pariseo, Pariseo. Oh, ito naman si Luistro, nakita paka-kami kaninang umaga ay, sa show. Oo, oo, oo. By chance. Alam mo, etong si Luistro, ha. Kung ikaw ay bobo, akala mo matalino. Pero kung ikaw ay matalino, alam mong siya ay bobo. <laughs> Kino mo? Sinasabi niya, inaano niya nang ano, yung uh, elements daw ng ano nang uh, extrajudicial confession ini isa-isa niya. Extrajudicial confession 'yan kasi voluntary yung pag-amin daw ni Pangulong Duterte na siya ay pumatay. Mm. Voluntary. Alam niya ang consequences. He is of sound mind. Mm. Hindi eh, nakalimutan siya eh, Ang extrajudicial confession po, uh, uh, Congressman Luistro, ay ginagawa during custodial investigation. Hindi po custodial investigation yan, yan ay legislative hearing. Ayun. Oh, ano sinasabi mo? Besides, tignan niyo yung pinagsasabi niyong nangumpisal si uh, Pangulong Duterte. Sino bang sinabi niya pinatay niya? May tao ba? Wala po. Oh, wala pala eh. Parang libel yan. Pag hindi ma-identify kung sino yung tinutukoy mo ay hindi libel. Oo, oh, dapat may identity. Pinatay ko si ganito. Halimbawa, ha. Halimbawa, pinatay ko si Congressman Paduano, sinabi ko. Halimbawa, may pumatay kay Congressman Paduano. Huwag naman sana, ha. Mm. Mm -mm. Kasi okay. malapit-lapit na rin eh. Na siya ay matapos yung kanyang termino. Kasi last term na niya ngayon. Attorney. Mm, eh di ba, di ba malapit na matapos? Hanggang rin mo? Eh, minsan, syempre humihinga naman ako. Oh, okay, di ba? malapit okay, na. Okay, na, okay. na matapos yung kanyang term <laughs> of office. Siya, ano? At sa isang araw yan eh. Puputok yung ugat niya sa ulo eh. Tsaka si pag niya eh. Tsaka si po, si uh, PRRDA, mong uh, joker. Oo. Okay. Oh, okay. Pag sinabi niya, pinatay ko, binitin niya, mm -mm. it's either tao o oh, hayop yun. Oh. Di ba? Parang di ba, minsan sinasabi ko, di ba? Yang si Congressman Luis Tro, napakapangit ng ginagawa niya sa mga resource person. So, sa tip, hihinga ka eh. Oo. Sige, Pero alam mo, isang napagtanto ko dun sa, ano, dito sa Quadcom hearing kahapon. Di ba nandun si uh, dating uh, Senator de Lima? Opo. Magkamukha talaga si Congressman Luis Tro. So, oh, hindi naman masama yun. Di ba, maganda naman si... <laughs> si Senator <laughs> Dilma, di ba? Maganda. Um. dami nga nagkakagusto sa kanya, di ba? Si Dayan, o, Sus, Mario si di ba naman maganda yun eh, magkakagusto ba naman? Yung mga, ay, eh, mga macho yun eh, ha? Opo. Mga macho papa yun eh. Sus, hmm. Mario set Pero ano, nanonood ngayon si Congressman Luis Tro, kasi sabi niya binabantayan daw niya yung programa mo. Eh, kaya nga ka, sinasabi ko eh. O, ay? eh. Para naman, hindi naman sayang yung pagbabantay niya. Narinig niya yung pangalan niya, di ba? O. Mm. Mm, parang si Dan Fernandez. Oh, diba? yeah. Merong bagong word pala si nasa ano. Gumagawa nga ako eh, unti-unti ng Dan Fernandez Dictionary. Ano yung subordination by perjury, di ba? O meron siyang bago, different. Sa Dan, Fernandes, Dan Fernandez Dictionary, different. Noun. Ang ibig sabihin sa Tagalog doon, iba na. Bago na. Iba na, oo. Yeah. anyway, alam nyo, joke yun ha, joke yun. Pinaglaruan yon. lang kayo ha, pinaglaruan lang kayo. E, natatawa ko no sa kay, ano eh, yung sinasabi niya. Uh -huh. Sabi niya, kinoconfirm nyo ba na okay sa inyo pumunta yung ICC nito para imbestigahan kayo? Sabi niya, sipahin ko sila. O oh, kinokonfirma niyo ba 'yung sinabi kay uh, 'yung sinabi niyo kay uh, Congressman Manuel na pag binigyan ko ng pamasahe pupunta kay sa ICC. Ha, para magpa-invest kasi paing ko rin sila. Punta ako doon, si paing ko rin sila. <laughs> Love, you know. Ay, nako. Yun lang yung response mm. niya. Bako, si Manuel naman, sinasabi, anong pinagamitin sa confidential funds? Confidential nga eh! Which part of confidential do you not understand? Oh my God. yung confi o yung dential? Mm -hmm. <laughs> Pag nagre refer ka sa dictionary sir. Alam nila 'yon. Oh, oh, oh. If not, talagang hindi nila alam. Mm -hmm. kaya yun, no? Ewan ko, oo. Oh.